Hi mga Kailyans at mga beshi ko dyan. So I'm back again guys. And ngayon naman ay magluluto tayo ng malagkit na kanin. Of course, di ako yung magluluto kundi yung Mudra Bells ko. Nasa probinsya tayo guys, kaya kailangan ganyan. Huwag yung mga social na merienda dyan guys. Kaya kung may mga malalagkit kayong kanin dyan, go na guys. Yan na nga po pala, sinaing na nga po namin yung malagkit dyan na bigas para naman maging malagkit na kanin. Ayun na yun, huwag kayong ano dyan. Maganda nga pala ang panahon ngayon guys kasi nga kakatapos lang ng ulan. Kahapon nga guys sa last vlog ko ay maulan, pero ngayon maganda na ang panahon kasing ganda ko char. Huwag kayong epal dyan, ako muna ang bida for today's video. Pasensya na talaga guys kasi low quality. And ayun na nga guys, for ano lang po to, wala, wala lang, di ba? Ayan. Ayan yung mga mais nga dyan guys, malalaki na pala ang bunga, ngayon ko lang napansin pero kahapon di ko napansin. And ayan na nga po pala yung niyog na kinuskos. Di ko alam tawag dyan, basta kinuskos yan. Yung, yun yung alam ko guys. Huwag kayong ano dyan. Piniga-piga ko na kasi guys, sample lang yan. Di talaga ako yung magpipiga dyan kasi di ko naman talaga kaya. Kaya yung Mudra Bells ko. At sinalang na nga ng Mudra Bells ko ang niyog na napispisan para naman maging ganyan at makumplito ang nilagkit, malagkit na kanin. At may hinahango nga yung Mudra Bells ko na ganyan guys. Di ko alam kung anong tawag sa inyo dyan. At ayun na nga guys, naglagay lang ng asukal yung Mudra Bells ko sa palayok, ng mahiwagang palayok na literal na antik na palayok na nasa probinsya guys. Of course guys, magtutunaw yung Mudra Bells ko ng asukal dyan kasi dyan niya ilalagay yung malagkit na kanin. Of course guys, maraming style ng pagluluto ng malagkit na kanin. Katulad nga niyan at marami pang ibang style pag nasa probinsya ka. Di lang po yan, marami po talaga as in kasing rami ng kabit ng jowa mong puki ng ina. Charis, joke lang yun mga beshi ko, huwag kayong ano dyan, huwag kayong ano dyan, basta behave lang tayo guys. And ayun na nga guys, nilagay na yung malagkit na kanin dyan guys para naman kumukulo-kulo habang ano, <laughs> ano yun? Cheers. Always remember Kailyans, chasing your dreams take courage, perseverance, and hard work. But the reward is worth it, living a life that truly reflects who you are and what you want to achieve.
O, di ba Kailyans, may pa-motivation ng E-Above na to. Of course guys, ayaw kong may mga nahuhuli sa atin. Gusto ko sabay-sabay tayong umangat at hindi tayo bibitaw sa mga dream natin. Of course guys, mangunguha tayo ng dahon ng saging. Alam nyo naman na siguro kung saan natin yan gagamitin. Kung rich kid ka, di mo alam. And ayan na nga guys, pupunasan na natin para alam nyo na kung saan natin yan gagamitin. Yung mga rich lang yung hindi makakaalam. And ayun na nga guys, yung malagkit, may nilalagay lang yan. Yan nga pala yung hinango ng Mudrabels natin kanina. Di ko alam ang tawag dyan sa inyo, ngunit ang tawag dito sa amin ay ladik. Of course, we are Ilocano, kaya ladik ang tawag dito sa amin. Comment naman kayo guys kung ano ang tawag nyo dyan. Thank you! At magbibigay rin tayo sa kapitbahay. Hi mga ka-aliens at beshi ko, at ayan na nga ang ating malagkit na kanin. Let's go! Tara na at ating titikman. Unang kagat, bakit ang sakit? Uy, gagi, joke lang. At ayun na nga guys, masarap siya guys. Basta luto ng ating Mudrabels, of course masarap. Walang makakapantay sa sarap ng luto ng ating Mudrabels. Siyempre guys, wala talagang makakapantay sa sarap ng luto ng isang ilaw ng tahanan. Huwag nyo na nga palang pansinin yung nasa noo ko guys kasi design na ata yan, hindi na matatanggal. Promises with double S, Charis. Bye bye, thank you guys!